Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, NAIC View ulit tayo. Dahil maraming uh, nagpapa-update sa atin sa mga bahay <laughs> na dito kung ano na nangyari. So ang uh, unahin natin itong, uh, ay, may forty pa pala. Block forty na dun. Sa harap, balikan na lang <laughs> natin yun. Kasi forty-nine na ito eh, uh, forty-eight. forty-eight. No? So, ang hanapin natin, block one hundred thirty-eight, one oh five, forty-nine, one oh six, seventy-two, forty, eighty-two, one oh six. So, yun yung mga hanapin natin ngayon. So, ngayon, nandito na tayo sa Block forty-nine. Ito yung Block forty-nine, no? Tapos yung katapat niya, Block forty-eight. So, tingnan natin. Ay, lipat natin yung camera natin para makita nyo. Ayan, no? So, shoutout kay Ma'am Jasmine. Uh, dahil may Block forty tayo, punta na rin natin to. Block forty. So, Lot eleven. So, shoutout kay uh, Ma'am Kari. Ma'am Kari, Ma'am Kerry. forty-seven. forty-seven ito. So, meron na rin na-relocate dito. Ito patwalk to to. Mainam to kasi yung isang linya na yan, dire-diretso yan. Mainam din dito kasi nga simentado na. Diba? Parang nandoon ata sa unahan to yung forty nito. Yung forty-six, oo nga, oh. Sa bukanang bukana pala talaga to. <laughs> Dito lang tayo duman sa loob, pero sa una ito eh. Sa una. forty-five, fifty-seven. Ay! Oo, nandoon pala sa harap to. Tama. Doon na pala yung papunta doon sa may circle, sa may crossing. Ay! Kasi thirty-eight, thirty-nine, forty, oo. Mali tayo. Kala ko nandoon sa sa Bukana. Ayun lang dyan, oh. Ayun na yung highway dyan, oh. So, start pala talaga namin. Tama yung ano natin, strategy, forty-nine. Ang problem lang natin, eh, akala ko nandoon yung forty sa kabila, sa Bukana. Di pala, nasa dulo na pala ito. Ganda nga po po. <laughs> Shout out kay Kuya. <laughs> At uh, may mga na-relocate na din dito. So, hindi man lahat, pero nakikita naman natin ginawa na lahat ng bahay. Siguro ano na lang, depende na dun sa sa mga beneficiary. Kung gusto na nilang lumipat. Ang problem kasi dito, ah, yun. Ah, may kuryente na naman, may poste. Hindi, di pa agad-agad nagkakaroon ng kuryente. So ito, forty-nine na to. Ayan, oh. forty-nine na.
So, ito, uh, Ma'am Jasmine, ito pa rin yung, ito Block forty-nine kasi, ah, lot nine, seventeen. Ganda nga po po. <laughs> Opo, sir. <laughs> Kasama ko sa video ko, kuya. Shoutout kila kuya. <laughs> At uh, Block forty-nine, so as is pa rin. Kung di ako nagkakamali, ito yung corner lot sa inyo eh. So ito kasi yung Block forty-nine, hanggang dun sa kabila, sa dulo. So may kanto na yun na doon. Ayun na yung uh, Block forty-nine. At uh, ayun, may mga nalipat na rin dito. May mga narelocate katulad nito. Dito lang sa fourteen, thirteen. Ayun, may nakatira na. Tapos dito sa kabila. Sa inyo, eh, hindi ko alam kung doon kayo sa kabila, sa harap. Pero parang ito yung, para ito yung tinitingnan natin lagi, no, Ma'am Jasmine. So ayan, walang nabago. Uh, naging, nagkaroon na ng bulaklak <laughs> sa harapan, nagusang tumubo. Okay, so punta naman tayo sa Block forty. Maraming po salamat mga kuya. Thank you po. <laughs> Ah, dito na tayo daan. Akala ko yung forty nandoon sa may bukana, nandun na pala ito sa dulo. Diyos mio, forgo. So, so katulad nito, Block forty-nine pa rin to. Papunta din dito sa sa main road. Kasi dadaan din tayo ng thirty-eight. So thirty-eight. Saan na ba yun? So, ma halos marami na, marami na talaga. Halos mamuno muna eh. Tingnan nyo dun sa kabila, oh. Uh, may mga may mga pamilya nang nakatira din sa mga bahay. So, sunod natin for thirty-eight. Saan na yun? So, thirty-eight. So, shoutout kay Ma'am Girly. Uh, thirty-six na ito. So, thirty-seven, thirty-eight na yung kabila. So, nandun na pala yung forty sa dulo. Oh, di, ah, ito pala yung mga, parang naunang mga na-relocate dito. Sa thirty-seven. Ito, thirty, ayun na, thirty-eight to. Na-exercise din tayo sa paglalakad natin dito sa mga paghanap natin sa mga pabahay. Inaayos na rin nila yung tubig, oh.
Kas parang nirefer na nila, no? Yung mga water supply. So ito na yung Block thirty-eight. So kanto lang, pagkagaling nyo doon sa pagpasok, papasok dito. So talandaan nyo, ito basta dito, sa bandang kaliwa kayo, pagkapapasok kayo, makikita nyo yung Block thirty-eight na to. So ang lot ay twenty-six. Ito na yung Block thirty-eight. So twenty-six, twenty, ah, ito na oh. Bali pang apat lang kayo. Ito, main road din kayo. No? So ito yung possible na magiging bahay po ninyo. So far, so good na. At uh, parang bukod tangi siyang walang kisame ah. So ayun no. Kita nyo, wala siyang kisame. So baka lalagyan pa nila yan. Silipin nga natin yung iba. Baka lalagyan. O ito, sa kabila, yung katabi nyo, meron no. Ayan no. Ewan ko kung nakikita nyo. Pero meron ito sa yung lot twenty-eight. So ito yung magiging bahay ninyo, Ma'am Girly. At tingnan natin itong kabila din. Yung uh, lot twenty-four. Kung may kisame na. Ah, meron no. Meron ng kisame. Maliban po yun sa inyo. Siguro lalagyan din yan. Lalagyan din po yan sa inyo. Ito, ito yung magiging lugar ho ninyo kung sakasakali. Meron nang narelocate doon. Pinayos na yung harap nila oh. At ah... Uh, so, kailangan nyo lang mag-apply ng kuryente na sa Meralco para makabitan kayo ng kuryente. Ang gusto ko dito sa mga pabahay na to, may kisame na. Meron pa silang, you know, parang bakal na yan, na doon itatap yung kuryente na galing sa Meralco para mas stable na hindi lang dyan sa ano na yan, uh, sa bakal na yan, sa pag-ano ng kuryente. At, ayun. Ang ano rin pala siya, wala para kayong uh, parang electrical ano sa loob, oh, kasi wala pa yung bakal oh, sa lot twenty-four sa katabi niyong bahay, itong bakal na na yan. Yung para sa inyo, wala pa. Siguro ayusin pa naman nila yan. Pero sa akin, overall, ah, ninety-nine percent ayos na po yung bahay po ninyo. Okay? So, punta na tayo sa Block forty. Sama lang ho kayo. Samahan nyo lang po ako. At uh, imagine nyo, galing <laughs> tayo doon sa forty-nine. Uh, lakad lang tayo. Tapos balik ulit tayo dito. Doon, no? Layo na rin natin, no? Kasi magmula doon sa kabila, no? Galing sa entrance sa kaliwa, nandoon yung one, papunta dito sa taas, pataas. Ah, uh, ah, pagdating doon, nandoon yung pataas na, babalik uli doon ang bilang. Papunta doon. Tapos pataas, papunta na rito pag ganun. Tapos pataas na yan doon. So ngayon, ah, uh, forty na tayo. So thirty-eight, thirty-nine, forty. So, So thirty-nine na ito eh. Ayan, oh, may mga na-relocate na dito. Ah, thirty-nine, so sunod ay forty na. Kaya napaayos na rin nila yung likod ng bahay nila. Ayun oh. At uh, nagtanim na. So forty. Ay, parang dito si tatay eh. Ay, hindi. Ah, uh, ito Block forty, lot eleven. Gandang hapon po. <laughs>
Vlogger.
Opo tay, nagba-vlog po ako. May mga nag-request kasi sa akin na kung pwedeng makita yung possible na ba bahay po nila. Block forty,
Mga bahay nila.
possible na bahay po nila kasi alam na ho nila yung lot and block ho nila eh. <laughs> Ang dami ho kasi nito yung kaya ini oh, uh, lot eleven po yung ano kay Ma'am Kerry.
Ah, ito, Block forty, Lot thirty. Ah, ah, kaway, kaway, vlogger, vlogger.
<laughs> Sige po. Hi, hello po. Hello po. <laughs> Hello. <laughs> Sige. So, uh, Block forty, lot twenty-eight, twenty-six. Ito na. Ito na yung uh, lugar. Magiging lugar ho ninyo. Hanap na lang natin yung eleven. May music. So, ayun, may mga narelocate na rito. Sana hindi dinig yung yung kumakanta <laughs> sa ating mic. Ay, ito four, twelve. Sa kabila pa. So, ito. Gandang hapon. Doon pala may concert sa Block, sa Lot twelve. So, katapat ni Ma'am Kerry, sa kabila tayo. So, dumiretso na lang tayo dito. So, ito, ayos na rin to. Pagka tumawid ka dyan sa ilog na yan, halang na yun <laughs> dyan sa kabila. May ilog ko kasi yan dyan eh. At, uh, ayun. Sana hindi, hindi na dinig yung ano. Ay, ito. Uh, Ma'am Kerry, ito yung lot eleven. So, ayan po yung itsura ng uh, magiging bahay po ninyo. <laughs> Hello po. Ah, uh, naka-first coating pa lang, wala pa akong na aayos. As is, ganyan pa rin po talaga siya. Uh, yung bahay po ninyo. Pero tingin ko naman gagawin naman po yan. Pagka dito kayo sa kabilang side, one, two, three, four, five, pang-anim po kayo. So yan o. Block forty, lot eleven. So Ma'am Kerry, ito yung mga magiging possible na po yung bahay po ninyo. So parang Gawa dun sa kabila. nine, eleven, hindi. Yung sa likod nyo, sa kabila nyo ay gawa na. Okay. So, punta naman tayo ng seventy-two and eighty-two. Okay, seventy-two naman tayo. Dito na tayo lulus-, lulusot. Hello. <laughs>
Sabi mo ito bahay namin, sabi mo, okay.
Ah?
Sabi mo ito bahay namin.
Pang, pang video. Bigyan kita steer para doon nyo na lang tingnan. Para hindi mo makalimutan. Ayan, sticker. <laughs> Ayan, tingnan nyo dito ha.
Wa alam ni ah,
Ayan. Sa YouTube. <laughs> Sige po. <laughs> Sige po tayo. Thank you po sa inyo. At uh, Delio T V po, Nay.
Naano ko yan.
<laughs> Ay, sige po. Sige tayo. Salamat. So, uh, yun. At, uh,
Kala ko mag-iiwan ka ng ano dyan eh. Inaabangan ko eh.
aga ba? <laughs> Uh, punta naman tayo sa seventy-two. seventy-two naman tayo. Nahiya naman ako kay tatay doon. <laughs> Okay, so seventy-two. Uh, alam ko, forty-three yun eh. seventy-two di- dito. Ito na seventy-two. Tapos eighty-two na tayo. Ah, yun no. Ay, <laughs> bigla natuwa ako <laughs> kasi seventy-two. Ah, uh, seventy. So baka seventy-one. Itong nasa kabila na. Alam ko parang napuntahan ko na to. O napuntahan na natin to. So puntahan lang uli natin dahil nagpapa-update. So parang buwan na rin naman kasi atang lumilipas. Gusto rin nilang mala. Ito seventy-one na. O sa kabila. Hmm, seventy-one na to. seventy. Ito seventy-one na. Ayun. Ayan ang seventy-two. So hanap natin ay lot seventeen kay Ma'am Mika. Ayan o. Lipat natin yung camera natin.